Hello, hello, hello mga kaguro! Biyahe po kami papunta sa ano, libingan. So, sorry po mga kaguro, ito po yung part two dahil po naputol po yung aking pag-vlog. So, ito po yung continuation mga kaguro. Punta po kami sa sementeryo sa Old Escalante. Samahan niyo po kami. Pa Laway, patuloy niyo po kami samahan hanggang uh, makarating kami doon mga kaguro para para na rin pong sumama kayo dito at nakarating kayo dito sa aming lugar. So ayan po, kasama, kasama namin po ang aking pamangkin sa na si Jojelyn, si Baby, si Ate Edna, si Nora, ayan po sila, ang aking hipag, si Ate Helen.
Oh, sa Mister Eddie ron. Ha? Mister Eddie. Oh, ah, kuman na Ben. May kargaan din gasolina mo lang.
Ang nag-drive naman ay ang aking aming bunso na si Elmer, at kasama din namin si Kuya Victor.
May kargaan din gasolina. Ha? Gasolinahan ba? Yung sunito dyan ko.
Pwede na.
Pwede na to.
Pakargay.
Ay, gani kay di na kaya paklaro nila ni na.
Kuha na siya, siminto man ka pa.
Ito sa kuwa.
Base bag wala na ni. Baka wala na.
Naoy dagan ba?
Cute ng tricycle dito guys eh, maraming sakay.
Meron pa rin ano, may paupuan dito sa likuran.
May way po dyan mga kaguro, papuntang ano.
Ni pabalaw ni. Ani
Kabilang way ay papunta po yan sa Coliseo.
Giobra ni para ang mga datong drama patungkol dili na makita sa dili na sila.
Ito po ang aming lugar mga kaguro. Sa probinsya Negros Occidental, Escalante City. So wala, pero wala pa, wala po tayo sa Escalante City, sa mismong bayan mga kaguro.
Nasa barrio pa rin tayo, no barrio? Ha?
Sa magmotor ko sila. May motor ba yun?
Hapit na diyo, human to silakan dito.
Ah.
Human to silakan dito, hapit na.
Uy, Ginoo ko.
Punong dana to kay human na to silakan to. To. Punong dana kay human to sila.
Kani
Kababayan nila si James Siya.
Nabi sa tricycle ho. Ah, sarado, sarado, diretso, diretso, kay sarado. Oo, bakundo ra ba?
Nasa likod ba sila, ano?
Oh!
Ay.
Sinilimit?
Kaya na ko nga hunong kay hulmo na to.
<laughs>
Ang convoy sa atin? Rolling ko muna guys ha.
Samahan niyo po kami mga kaguro. Hello, hello, kumusta?
Highway na guro.
So, nandito na po tayo sa highway.
Guys, palabas na ng highway. Ito na, highway na.
Ang aming beautiful na pamangkin. The office girl. Yan. Yung nakasingle po, yung nagdala sa single ay kapatid niya. So, ito na po yung Libo. Ah, Libo ba ito, no? Libo po, sakop ng Escalante City.
No, balay. Bukas mo.
Ah?
Alma.
Oo, oh, nagkaana man me. Sa una. Dako ba kay balay nila no?
Malayo-layo pa yung pupuntahan namin. Ang cementerio. Cargo ng ano. Genan. Dalawa. Lalaki, mga babae.
Oh, dara oh, bailis with music. Bailis tanan.
Ba
Ang birthday girl, no, baili.
Si Mare, inyuhan ko gitripan.
Ayaw, kay birthday mo, baili mo.
Wala, Saan natin si Sisa?
Sa?
Papa nila. Papa. Kaya maaga kami. Galaw kasi. Mamaya. Kami lang sabi sa website ko. Ilang gabi na rin ang oras mo yan. Ha? Tayo. Tayo guys. Guys. Ah, uh, muna. Mamaya na lang ulit. Balikan ko mamaya. Medyo malapit kami doon. Kami doon sa Convergence. Okay. Bye for now. Ang tandaan dito eh.
Oo. Ay, hindi ko eh. Pwede na rin sa una. Sa una nga, aras.
Gawin mo na ito, Ate Eva. Putol-putulin ko eh. Gawin kong part one, part
Oh.
Sa una nga,
Mahirap kasi panoorin pag masyadong mahaba. Tayo, kaya mo marinig.
Malapit na kami mga kaguro.
Marino. Eh, dagat.
So siguro hanggang dito na lamang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood.
Nindot dito hanay bayan.
Uh, may ano na po to, uh, part two. Gagawin, gagawin ko na lang pong part two kasi sobrang haba na po kapag uh, dire-diretso ko po yung aking pag-vlog dito. Mamaya po ay makikita ninyo yung aming sementeryo. May, may old cemetery po kami at saka new cemetery. So bye-bye mga kaguro! Thank you so much sa panonood. God bless and bye-bye! Ito ang inyong mga kaguro!
Thank you so much ulit. God bless.
Sana.